Good morning everyone! So, bagong gising ako guys. Si Papsi nandun na rin siya sa labas. Tapos, nag-shower na nga pala ako. Nakita ko kasi yung mga <laughs> agiw dito sa kwarto namin. Oh, magbabawas ako. Nung isang araw, nagbawas na ako eh. Nagtanggal ako. Ang bilis. Ayan oh, ayan oh. Ayan, nakita nyo yan. Ang bilis. Tapos ito, nilinisan ko. Meron na naman. Doon sa dulo na yun, meron. Tapos ito, ayan, dito ako nagsisimula. Tanggalin natin yung mga agiw. Guys, it's cleaning day. Cleaning day. <laughs> Cleaning day. Kasi nga, ilang araw naman wala kami, guys. Masyado kaming na-busy. At mag-start na tayo. Magkakaroon tayo ng vlog hanggang linggo. Opo, promise ko po yun. Hanggang linggo. Ayan, ang nangyari sa aming ano, <laughs> sa dresser. Sa akin lang ito guys, lahat ito. Isa, dalawa, sa akin yan. Yung kay Papsi, nandun na sa kabila. Balak namin na bumili ng mga lalagyan pa hanggat hindi namin na ipapaayos yung kabilang kwarto, yung kay Kuya Clark. Kasi yung mga bedsheet namin, paglalagyan namin. Tapos, nag-declutter na rin pala ako. Papadala natin yan sa Bicol o kaya dadalhin namin pag pumunta kami doon. Ayun. Feeling ko guys, magiging madugo yung paglilinis ko ngayon. Ang gaan ng katawan ko today. <laughs> Magsasalang muna ako ng ano, ng labada. Kasi sabi ko kay Papsi, ako yung maglalaba ngayon. I will laba-laba. <laughs> Dito tayo. Salang muna ako guys. Si Papa, andito na siya. Nakabili siya ng dapat kare-kare pero nauwi sa sinig. Wow, ang sarap nito nilaga. Huwag mo ihalo dyan.
Oo. Masarap ito nilaga. Sawsaw sa bagong kamatis na. Tapos, sinalang mo na. Ayun. Nagsalang na siya dito ng karne. Dito siya magpapalambot, guys. Ang dami naming naiwang ano, kanin. Kahapon, oh. Tapos, ay, magsalang nga tayo nitong ano, mais. Masisira na ito, mahal. Mangingitim na siya, oh. La. Teka, babadan ko na dito. Nagmolds na nga. Kasi, nabili namin ito, guys. 2 days na ito. Sky, bakit, bebe? Teka lang. Ganon, sobrang maliwanag. Oh, bakit? Hindi ko kasi nailabas ito, guys. Di ba sabi ko sa inyo na busy kami ni Papsi ng ano, ng 2 days. Ginanon mo talaga ito, mahal? Binago mo talagang set nitong ano, tubig?
Oo.
Bakit?
Matapos tayo.
Okay. Teka, garod. Babadan ko para malinisan ito. Ayan guys, hinugasan ko tapos ibabad ko para yung amag-amag niya mawala. Sa balat lang naman yan eh. Pag nababadan na yan, mamaya pwede na itong ano, isalang. Magluto muna si Papa. Yung pagkain ng aming mga bebe, meron pa dito. Pinirito ko yan ng kaunti kagabi guys kasi pag nilaga lang siya kahit nasa rep, nasisira yung atay. Tapos ito, nabili, magkano na ito mahal? 30 lang ano? 25.
20.
Ah, 20 ba? <laughs> Mura lang sa Guimba guys.
Dito 50 na yan.
Eh, hindi lang 50 ito. Di ba ganyan? 20. Basta bahala na. <laughs> Bahala sila. Tapos yung itlog namin, oh, yun na lang. Ang lalaki ng binibili ni Papa na itlog. Ayan, oh. 1, 2, 3. Apat na pala yung naubos namin. Ayan, itong mga ito, hindi ko pa naisasalin. Ito, isasalin ko dito sa Milo. Tapos, alisin ko ito. Baka maganda dito, Papa, na maglagay ng kwan. Mukhang mahigpit ito, oh. Yung, hindi, yung gatas.
Sukal.
Dito tayo maglagay. Mamaya ko na lang asikasuhin. Tapusin ko yung sa kwarto, ha? Dami pa namin kamatis. Masarap sana may alamang tapos gisa natin sa kamatis, no? Shut up, shut up. Ano yun? Ay, kalamansi. Masisira yan, mahal, pag nakulob. Lagay natin mamaya sa rep. At tapusin ko lang yung trabaho ko doon. Ay. Ngayon ko lang maasikaso yung kwarto na ano. Sabagay, nung nakaraan, naglinis naman ako. Pero yung general cleaning, ngayon talaga type ko. Ito yung mga damit ko eh.
Ay, dito muna ako guys, samahan ko si Papa. Maglalagay lang naman ako nitong ano, Milo, lagyan na natin dito sa lalagyan. Kasi baka mabutas ito ng ano, maunahan kami ng langgam. Ang daming langgam dito sa amin. Lalagyan daw pala ng asin. Sabi ni Ate Isabel, yung nilagyan niya dyan, o tinan mo umalis.
Alin?
Yung bahay ng langgam dyan, oh.
Alin na ganyan?
Oo, nilagyan niya ng asin. Asin daw o kaya suka. Lagyan, sabi niya. Ang galing nga eh. Yung mga andyan, oh, nakita na niya yung sa dingding. Maglagay daw dyan ng asin. Ito na yung binibili namin ni Papa, 1 kg na Milo. Kasi minsan nag-a-acid kami sa ano, sa kape.
Okay.
Kaya merong Milo. Okay na ito pa. Tanggalin. Mamaya ko na lang ano ha, babalikan ko ah. Ayusin ko muna doon sa taas. Kanina pa ako nagpapaalam dito. Ayusin ko sa taas muna. Naka-edit na ako guys. Mag-upload na lang mamaya. Ulitin ko pa yun. See you later, Pops. Muna ako. Ay, yung mga kutsilyo. Dalhin ko na doon yung ibang, asan na ibang kutsilyo natin? Ito. Ito ano, doon sa loob. Tapos, ito. Yung isang,
Linabas ko yung ano mo yung tupig mo, nilabas ko.
oo.
Kain ba?
Kakainin ko doon. Doon na lang ako. Balik ako pag kwan ito. Pag okay na yung labada.
Hmm.
Para maano, may matapos tayong dalawa ah. Yung pagkain ng mga bubwit. Iayos natin. Sinop ko na kaagad yung mga nagagamit na ano, na kutsilyo kasi para hindi ma-misplace.
Ayan, medyo namuti itong <laughs> yung maiitim pala na yun, alikabok yun guys. Yung nakikita namin ni Papa, akala namin parang yung shadow-shadow lang kasi naka-emboss yan eh. Akala namin shadow-shadow lang niya, yun pala, makapal na yung alikabok niya. Tapos magpapalit na rin ako ng bedsheet namin ngayon ni Papa. Lahat papalitan ko na. Alam niyo yung nagde-deliver, yung Lazada, kahapon pa daw nagpupunta dito sa amin. Eh wala nga kami guys. Kaya <laughs> buti ngayon na, kasi nalimutan ko na itong ano, in-order ko na ito sa kanila. Ayan na naman si Bella. Bella! Halika dito, dali! Meron silang pagkain. Halika dito, may pagkain dito, oh! Bella! <laughs> Talaga naman, oo. Di pala. Bella! Sky, oh, Sky! Naku, sabi ko, wala akong in-order. Baka nagkamali. Hindi, naalala ko ito, guys. In-order ko siya, pero ang alam ko na-cancel. Shh! Ayan. Yung kanilang sausage! Dami nito, guys. Ang dami. Mega. Dami. Para sa kanila ito, beef, at saka chicken liver, at saka chicken. Pero mas marami yung beef na in-order ko. O, alina kayo, alina kayo. Shh, Bella! Ayan. O, sige, sige, sige. Amoy-amoyin nyo. Amoy-amoyin. <laughs> Hali kayo. Pakainin ko nga sila. Baka sakaling ano, magustuhan nila itong treat nila na ito. Kasi mapili itong dalawa na ito, guys. Ang hirap nilang ano, i-please. <laughs> Hirap i-please. Sana magustuhan ninyo ito, mga Junax. <laughs> Ayan, oh. Wow. Kala mo ang laki-laki dun sa picture. Pero ganyan lang pala siya kaliit. Sing laki lang ng hintuturo ko. Ay. Oh, baby. Lalagay siguro ito sa ref. Halina kayo dito, halina kayo. Wow. Tingnan ko nga kung yummy yan kay Sky ko. Dali, kagat. Kagat. Si Bella ang magaling ngumatngat. <laughs> Ay, gusto nila. Girl, teka lang. Teka lang, my love ko. Happy naman si mama at nagustuhan ninyo. Halika kayo, halika kayo. Gusto niyo pa? <laughs> Nagustuhan nila. Ganyan si Sky pag nagugustuhan niya. Dami nito guys, mahigit, ano, nasa mga 200 ito. 200 pieces. In order ko sa kanila. 250.
Yan. Ano, gusto pa? Nagustuhan ng baby ko? Ay, gusto mo pa, Bella? Gusto pa? O, sige, sige. Ayaw ni mama ng ganyan. Tahol-tahol, sigaw-sigaw. Ay, pag may gusto, hindi nagtatahol, hindi naninigaw. <laughs> Gusto mo pa, Sky? Ganyan talaga silang dalawa. Ang cute niyo. Sige, oh, isa sa'yo. Ito sa'yo, Sky. Sky. Ganyan ha. Ayaw ko ng tahol-tahol, sigaw-sigaw pag may gusto. <laughs> Wala, nakakatuwa. Gusto nila. Okay. Treat nila yan. Tag-isa sila. Pag very good. Ala, tagdadalawa na sila. Dalawang blue at saka dalawang red. Yung nakain na nila. Aba, masarap ba? Masarap na? Ha? Masarap? <laughs> Hindi yan. Ano lang yan? Snack, snack. Ganon. Ay, nag-burp? Papa, nagustuhan nila. Nagustuhan nila.
Sige nga.
Ang dami nito.
Dry?
Hindi. Parang ang sausage. Ilalagay natin sa rep. Lalagay ko sa lalagyan. Tapos ano, i-ano natin doon. Okay ba? Naku, nakaaba.
Yan ang ginagawa ni Love yung pagkain nila.
<laughs>
Ka-order lang yan. Takaw daw sabi. O, ayan na.
Ito na. Si Skyler na.
Palundag pa.
Ay. <laughs> Okay.
Yan si Bella, oh.
Grabe. Maano sila sa pagkain, mapili. Pero yan, nagustuhan nila, oh.
Bilis.
Oh, boss, agad. Andun sa gilid na. Ayun, nakita niya. Gusto mo si Bella, oh. Ayos.
Tinangay.
Dala mo, Sky. Busan ka dyan ni Bella G. Lagay natin sa ano, lagay natin sa rep. Sa magandang lalagyan.
Galing, oh.
Oh, busog na.
Busog na. Nakailan sila?
Tagtatatlo.
Yung tatlo.
<laughs> Snack nyo lang yan, anak.
<laughs> Ayos.
Mga cheat nyo lang yan. Kakain pa kayo ng ano, dog food nyo. Ha?
<laughs> Hihingi pa.
Maya-maya ng konti. Maya-maya ng konti sila kakain, ha?
Humihingi pa, oo.
Hindi na pwede. Mamaya na uli. <laughs>
Uy! <laughs> Ang bilis si Sky.
Mamaya na uli. Oo nga eh. Mas mabilis to. Mas mabilis si Bella.
Hi, Bella.
Ayos.
Okay?
Ayos. Nag-enjoy sila. Okay, very good. Ito na yung lahat, guys. Ang dami din, ano? Lagay natin sa rep para hindi masira.
May pagkain naman ng mga chikiting. Dito, dito. Wait lang ninyo, ha? Lalagay natin sa rep. Tapos mamaya kakain kayo. Ay naku guys, ito nga pala, nagpunta kami ng SM. Meron nga pala dito ano, tupig. Nasa rep ito, pero ewan ko lang kung pupwede pa. Naku, sana pumwede pa. Akin. Nag-deliver guys, wala kaming cash ni Papa. Pwede pala sa ano, no?
Pwede.
Pwede sa
Igas.
Gcash. <laughs> Tupig guys, tupig. Ano yan? Tinan mo. Bigay tayo ng ano. Ang dami namin kanin. Bibigay kami guys. Meron na kumuha dito. Si Kuya Nestor saka si Emily.
Guys, luto tayo ng sinigang na baboy, may taba-taba. Meron tayong gulay dito, yung puso, sitaw, may sili, saka itong ating panangkap. Kumulo na siya, medyo malambot na, pero pa lambutin ulit natin yung kasama yung mga sangkap niya. Yan po, luto na yung ating sinigang. Ay taba-taba po yan, ang sarap.
Mais na linaga, luto na rin po yan.
Pan pa rin ng araw. Ayan na lang oh. Nilagay ko ito. Maganda pag marami kasing halaman. Tapos dito na tayo uli sa kwarto.
Hi guys! Salamat po sa panonood ng aking mga video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na! Bigyan nyo din po akong thumbs up!